Hindi biro ang umibig. Nakakatakot makipaglaro sa laro ng pag-ibig. Darating talaga ang panahon kung kailan susuko ka na. Darating din ang araw kung kailan masasabi mo sa sarili mong bitaw na. At dumating na nga ang araw na 'to. Araw kung kailan napagdesisyonang itigil na ang kahibangan ko. Tumigil sa larong ito kung saan mukhang ako lang naman ang may kagustuhang manalo. Bibitawan ko na ang relasyong nagkokonekta pa sa ating dalawa. Bibitawan na kita. Pero bago kita binitawan ay minahal muna kita ng sobra. Minahal kita ng higit pa sa sarili ko. Kaya ngayon ay hindi ko nakilala ang sarili ko. Bago kita binitawan, ay inilaban ko ang tayo. Kahit na wala kang balak ipanalo ako. Oras na para bitawan ang relasyong walang ibang ginagawa. Kundi ang saktan ang puso kong walang ibang ginawa kundi ang mahalin ka lang kahit masakit. Ang pusong inibig ka lang naman ng totoo. Bakit nga ba kasi ako umibig sa isang katulad mo? Matalino akong tao. Kaso naging tanga ako pagdating sa'yo. Kaya nga ayaw sa'yo ng mga kaibigan ko. Dahil sinisira mo lang ako. Ginulo mo ang utak ko. Pinagod mo ako. Pinahirapan mo ako. Bago kita iniwan ay nagtiis muna akong masaktan. Hinayaang masugatan ang pusong kailan may hindi nasaktan. Oo. Ako na ang bibitaw dahil ako na ang naghahabol kahit na ikaw naman ang nanligaw. Ako ang naghabol kahit na ikaw ang pumasok sa buhay ko. Ako ang nasaktan dahil lang sa'yo. Kung hindi ka sana nagpakilala ay payapa na sana ako ngayon. Kung hindi ka sana nagpapansin ay payapa na sana ako ngayon. Kaya ngayon ay bibitawan na kita. Aalisan na kita. Bago kita binitawan ay binigay ko muna ang lahat sa'yo. Alalahanin mo kung paano ako magmakaawa noon sa'yo para lang mahalin mo ko ng paano mo pinangako. Iniyakan kita. Binigay ko na lahat para lang manatili ka. Nagsakripisyo, pinabayaan ang nararamdaman. Ganyan ako bago kita binitawan.